Kung minsan, parang napakadali lang banggitin ang salitang bilyon. Pero kapag inisip natin kung gaano ito kalaki, doon natin marirealize ang tunay na halaga nito. Narito po ang itsura ng 1 bilyong piso. Kung ito'y nasa tig-1,000, aabutin ito ng 1 milyon na piraso ng tig 1,000 bills. Isipin niyo po, 1 milyon na piraso kung pagpapatong-patungin, halos kasing taas ng isang gusali. Kung ihahanay naman to, aabot ito ng mahigit na 1 kilometro. At kung ikukumpara natin ang isang ordinaryong manggagawa, ay kailangan magtrabaho ito ng libo-libong taon para makaipon ng 1 bilyon. Napaka-imposible. Kaya hindi po biro ang halaga nito. Kaya bilang inyong lingkod bayan, tungkulin namin na siguraduhin na bawat sentimo, bawat piso ay ginagastos ng wasto at maayos para sa kapakanan ng lahat. Ang pera ng gobyerno ay hindi para sa iilan at dapat natin pangalagaan. Taon-taon na lang, bilyon-bilyong piso ang ninanakaw. Alam niyo po ba na if you're stealing 1 billion a year, you're actually stealing 2.7 million a day? Ganito po ang itsura ng 2.7 million pesos. Magkano ho ba ang kinikita ng ating mga vendors araw-araw? 400, 300? Yung mga jeepney at yung mga taxi drivers, magkano po? 600, 700 on a good day. Magkano po ang allowance ng mga kabataan ngayon? 25 pesos, 50 pesos, 100, 150. At paano naman po ang ating mga sundalo na ang kanilang allowance para sa kanilang araw-araw na pagkain nasa 350 pesos lang? At nakikipaggera pa ho yan ngayon. Habang ang mga tiwaling government officials nagnanakaw ng 2.7 million a day, wala pa hong tax yan. Nung nakaraang araw, nakita po natin ang mga perang nakapatong po sa mga lamesa during congressional hearings. Para malaman po kayo at magkaroon kayo ng idea kung gaano po ang halaga nito. Sa 1 milyon, ganyan po ang itsura niya. Sa 5 million pesos, ito naman po ang itsura niya. At ang 10 milyong piso, ito naman po ang itsura. At ano naman ang dimension ng 1 billion piso? Pag in-stack mo ang 1,000 peso bills, 5 feet by 5 feet by 4 feet. At dito po malinaw ang ating paninindigan. Walang puwang ang katiwalian. Walang puwang ang pag-aaksaya. Ang pera ng bayan ay dapat gamitin na may